Okay na yan, ma'am.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ayoko ng ganun.
Ay, okay na yan, ma'am. Hindi ako naniningil, ma'am.
Hindi, pamerienda mo.
Okay na yan, ma'am.
Pamerienda.
Hindi na, ma'am. Hindi na, ma'am.
Correct.
Ibigay mo na lang sa iba, ma'am.
Sige na, pamerienda mo na.
Sige, ma'am. Okay na yan, ma'am. Okay na, hindi ako tumatanggap, ma'am, eh.
Habal, kuya.
Ha?
Habal ka.
Saan ka?
Medical City lang.
Medical City? Ah, sige.
Lang po ah.
Ano oras ba pasok mo, ma'am?
Ngayon na po.
Wala kang masakyan.
Wala, marami yung pasyente ngayon, kaya maaga kailangan na doon na ako.
Ay, ibig sabihin na nagmamadali ka.
Medyo. Paano nga, pahawak mo na kuya.
Ah. Okay ka na, Nay?
Okay na ho.
Medical City.
Sa may Mercury po. Sa may Mercury.
Ba't di ka nag-book na ng ano, ng motorcycle taxi?
Saan yun?
Yung ano, yung Joyride, Angkas, tsaka Move It.
Eh, wala akong ano eh, wala akong application na ganun.
Ah, wala kang apps?
Oo. Wala na kasi sa countryside eh. Wala na mga habal eh. Doon ako sumasakay eh.
Ah, ang totoo niyan, ma'am. Hindi ako habal, ma'am.
Ano po kayo?
Naghahatid ako ng libre.
Ah, ay, hindi. May bayaran kita.
Hindi, ma'am, hindi po ako naniningil. Hindi ko rin tatanggapin yan.
Ay, nakakahiya kuya. Ayoko ng ganun. Abutan lang kita pang merienda. Okay lang po ba?
Naku, huwag mo na alalahanin yan, ma'am. Nagre-rescue po ako, ma'am, ng mga pasahero. Yung mga walang masakyan. Tsaka yung mga late na. Naghahatid ako ng libre. Kaya ako huminto dun sa harapan mo.
Mm.
Eh, sakto naman. Nagmamadali ka. Kaya ako tinanong kung anong oras pasok mo, ma'am.
Ay, po. Ay, tumawag na kasi yung boss ko eh. Yung amo ko. Eh, sabi ko, ang hirap sumakay eh.
Ayun ang dahilan kaya may extra ako na helmet. Kasi naghahatid ako ng mga pasahero na walang masakyan.
Oo.
Lalo na yung mga late na. Kita mo, ang dami nyo ron, ma'am, di ba?
Oo.
O, yun ang dahilan kung bakit naghahatid ako ng libre. Kasi marami walang masakyan, oh. Ayan, oh, isa pa yan, oh, dyan, oh. Pagka kasi ubos na yung pasahero doon, dito ako pumupunta pagka ubos na yung pasahero doon sa may Urban Deca.
Oo.
Ano ba sinasakyan mo doon, ma'am? Bus?
Egypt.
Egypt? Walang dumadaan.
San Juan.
Puro puno.
Puro puno.
Ah, yun ang dahilan kung bakit ako
Wala na kasing habal dun sa countryside eh. Nakaalis na lahat eh.
Kasi ang daming pasahero eh.
Kanina pa ako dun eh, kaya lumabas na ako eh. Tumawid na ako eh.
Ah, sa countryside ka nang galing.
Oo.
Tumawid ka pa.
O eh, wala nang masakyan eh.
Ibig sabihin, marami pila doon.
Oo.
Dito, ma'am?
Dito na lang. Naman. Patanggal, kuya.
Ah, okay. Ito ang gamit mo, ma'am. Ito yung gamit mo, ma'am.
Sandali lang, sandali lang.
Okay na yan, ma'am.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ayoko ng ganun.
Ay, okay na yan, ma'am. Hindi ako naniningil, ma'am.
Sige, pamerienda mo.
Okay na yan, ma'am.
Pamerienda.
Hindi na, ma'am. Hindi na, ma'am. Ibigay mo na lang sa iba, ma'am.
Sige na, pamerienda mo na.
Sige, ma'am. Ah, okay na yan, ma'am. Okay na, hindi ako tumatanggap, ma'am eh. Okay na yan, ma'am. Mahalaga umabot ka sa trabaho mo.
Salamat.
Okay po. You're welcome po.
Oo, salamat.